Hello po mga kalaki, magandang umaga po. Good morning, good morning, good morning. Bangon na, gising na mga kalaki. Narito na po ang mga 2-digit lucky numbers po. Ito po, bagong sumada po, bagong bigay po namin ni Lola Carmen para po sa inyo. At congratulations po sa mga nanalo po kahapon. Ayan po, yung mga nag-rumble po. Maraming maraming salamat po. Yung iba ayaw po nilang magpa-post. Igagalang po natin yon. Ayaw po nilang magpa-post. Yung iba naman po gusto. Kaya maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Ang importante po, legit na lumalabas sa mga lucky numbers natin. Hindi po tayo sinasabi nila na hindi daw po tayo legit. Legit po. Kayo po mismo ang nagsasabi sa amin na lumalabas po ang lucky numbers namin. Hindi naman po namin malalaman yun kung hindi niyo po sinasabi na kayo po ay nanalo. Kaya po ayan, sa mga interesado po sa mga lucky numbers namin, pagka binigay po namin, in-upload namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, pag napanood nyo, kunin nyo po, libre yan, ilaban nyo, inyong inyo yan. Pero po, private consultation po, may membership fee po. Good for 3 months po yan sa mga interesado po. Kaya kung interesado ka na magpa-member ka ng private consultation, make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit ang kausap nyo po ako at hindi ibang tao. Kaya mga kalaki, gising na. Good morning, good morning, good morning. Ito na po ang mga lucky numbers namin. Alagaan niyo po ito ng 3 days bago po natin bitawan or palitan. Umpisahan po natin ang mga lucky numbers natin. Ngayon na mismo, ibibigay na natin Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Diba? Diba? Ang ganda-ganda, ang ganda-ganda, ang ganda-ganda ng gising ko ngayong umaga kahit nag-oily-oily pa yung skin ko. <laughs> Ayan po mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa Nueva Ecija dito po sa amin. 5, 23. Nueva Vizcaya, 14 Gs. Masbate, 9, 1. Cebu, 7, 13. Aklan, 12, 26. Aurora, 13, 14. Laguna, 17, 11. Quezon, 9, 31. Olongapo, 23, 26. Davao, 7, 2. Tarlac, 21, 27. Quirino, 13, 14. Bacolod, 1, Gs. Cavite, 20, 25. Taguig, 9, 2. Mindoro, 4, 28. Marinduque, 6, 31. Caloocan, 16, 23. Muntinlupa, 7, 15. Palawan, 12, 8. Zambales, 1, 17.
Tabuk, 31-24. Kalinga Apayao, 9-14. Quezon City, 21-23. Pampanga, 13-15. Pangasinan, 10-16. La Union, 20-24. Ilocos Sur, 21-27. Ilocos Norte, 33-1. At syempre, Romblon, 30-6. Angono Rizal, 23-28. Montalban Rizal, 7-12. Antipolo Rizal, 14-18. Taytay Rizal, 5-19. Cainta Rizal, ano to, 11-32. San Mateo Rizal, 15-26. Isabela, 18-34. Tuguegarao, 6-18. Roxas, 2-1. Capiz, 5-9. Bohol, 11-24. Bulacan, 7-2. Baguio, 5-11. Bicol, 10-35. Batangas, 18-14. Ayan mga kalaki, puputulin natin sa Batangas para sa masusugid nating mga followers dyan na mga nag-aabang po para po maipollow nyo kami sa aming mga Facebook, sa legit na account. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin ha. Meron pong 315,000 followers, i-check nyo po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers. Yan po yung second account natin at Aris Gatchalian. Okay. At syempre meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po, na may 16,200 followers. At syempre po TikTok na meron pong 417,000 followers, Red Parunquin din po. Diyan po kayo sa mga legit na account, mag-message, humingi ng lucky numbers. Kung hindi ko kayo mapansin dito sa Red Parunquin na to ha, na account na to, doon po kayo mag-message sa sinasabi kong account. Pag nakita ko kayo, kayo po ay comment na comment, share na share ng video at heart ng heart at naka-follow. Automatic po papadala ko kayo ng mga lucky numbers na gusto nyo. 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit po. Depende po sa gusto nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Basta po nagustuhan nyo, kunin mo, tayaan nyo. Private consultation po ang may membership fee. Okay, kaya eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang mga lucky numbers natin ngayon pong umaga. Ang mga 2-digit lucky numbers, sana manalo ka ngayong ber months. Eto na po, Bataan, 11-27, Butuan, 13-21, Benguet, 14-19, Iloilo, 20-22, Leyte, 14-27, Samar, 25-9, Parañaque, 15, 20. Manila, 30, 21. Pasig, 6, 10. San Juan, 7, 18. At Marikina, 26, 20. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong umaga. Gising na po, 2 digit po yan ha. Make sure po na irarumble nyo po yan sa bago nyo ilaban yan sa mga gusto nyo ilaban ng mga outlet. I-rumble nyo po para mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Kahit po ang 3 digit mamaya at 4 digit, i-rumble nyo po yan mga kalaki. Ito po muli ang mga tips at mga ideas na binibigay po namin sa inyo araw-araw. Kung nagustuhan mo, ilaban mo. Kung ayaw mo, okay lang po, lagpasan mo. At syempre po, ito na po, shout out po tayo. Shout out time na po tayo sa Tarlac. Ayan po, sa mga taga Tarlac po, sa may Paniqui Tarlac. Hello po. Maraming maraming salamat po diyan sa mga toda po ng tricycle sa Paniqui Tarlac. Hello, shout out, shout out, shout out po sa inyo. Sana po makapasyal po rin po uli ako diyan. Nagpupunta po ako sa Moncada, bumibili ako ng pakwan. Ayan, yung pakwan na dilaw. <laughs> Ayan, at syempre po mga kalaki, happy birthday, happy birthday, happy birthday po dito sa may Caloocan. Ayan po, sa Caloocan po sa North, may North Caloocan ba? Okay, hello po, happy birthday po kay Jeline Sarmiento. Ayan, kay Jeline Sarmiento, happy, happy, happy birthday sa'yo. Madam, happy, happy birthday po at sana po lagi kayong manood. Huwag po kayong magsawa ng sumubaybay po sa aming vlog. Okay, at ito po muli si SG Red, nagsasabi na ngayong Ber month, sana palarin tayo at tutok na kayo lagi rito dahil malay mo, ikaw pala ang una naming maging milyonaryo. So good luck, ingat po. God bless!